Hala, Ate Rose, ba't ngayon ko lang dumating? Na-forfeit na yung pasalubong mo. Nabigay. So, eto na nga mga HubbyBees. Today is first day ni Rappy sa bahay namin and excited akong bumaba kasi alam ko mamimigay siya ng pasalubong. Ano kayang pasalubong niya sa akin? Tapos gumawa na rin si Uncle ng mga embutido. Ayan. Good morning! Yan, si Rappy, first day.
Morning! Yes.
Fresh na naligo na. Ano, okay na yung embutido natin?
Yes, ayan na.
Ito na ang aming next batch ng mga embutido. Yan. So, malapit na maluto yan. Saan kayo pupunta, Lindy? Ba't nakabihis ka?
Si, nakabit na yung ngipin ni ate sa
Ay! Ala, Tia Julie, saan ka pupunta ako? Dentist?
Oo.
Kukunin mo na yung ngipin mo? Naku, pagbalik ni Tia Julie, ang ganda na ni Tia Julie.
Mukhang dalaga na lalo.
Mukhang dalaga na, ano?
Hindi na ano, hindi ka na mababash na kahit nangiti ka, mukha kang malungkot.
Dalaga ka na. Ala, gaganda na si Tia Julie. Magiging mukhang dalaga.
Basta naman ay si Iggy Boy.
<laughs> Binaba ito ba siya ni Tia Julie? Charis lang. Anong pasalubong namin, Rappy?
Yes, may mga pasalubong ako.
Ay, may pasalubong si Rappy! Anong pasalubong yan?
Kina Kuya Ryan. Request, special request ni Kuya Ryan.
Ito yung fav- favorite kong perfume.
Perfume.
Ayan o, guys. This is Diptyque Orpheon. Favorite ko yun. Request ko kay Rappy. Dalawa.
Yeah.
Dalawa agad kasi mas mura sa Europe, di ba?
Tapos ito, favorite din ni Kuya Ryan.
Ayan! Favorite ko din ito. Oh my God! Itong Nutella biscuit. Ayan, this is my favorite.
Yan lang. At saka mga chocolate.
Ayun lang ba? Okay lang yun.
Yan.
Dami. May mga chocolates din dito si Rappy binigay. Ayan.
Tsaka may pasalubong ko kina Lindy. Tsaka kina
Ay! Ano pasalubong mo?
Si Raynor.
Hindi, hindi ko na sila binilhan ng mga gamit kasi marami na silang binigay na gamit sina Kuya Ryan noon bago.
Ah. Uh,
Ang kailangan nila, pocket money.
ay! May pampocket money sa, sa Boracay?
Hindi. Sa Boracay, pang pocket money lang binigay ko.
Ay! Alam, mas gusto nila cash.
Sila. <laughs>
Sabi ni Lindy, ayaw daw niya ng cash kasi marami din daw siya niyan.
Ay!
Ay!
Gino! Ako na lang bigyan ni Lindy.
<laughs> Ikaw na lang, siya na lang, si Lindy na lang daw magbibigay sa'yo. Charis.
Ayan, ito, Lindy.
Ayan, kay Lindy.
Pang ano?
Wow. May pampocket money.
May pang-date na kayo ni Raynor.
Pang ano?
Ano si Tia Julie meron din. Oh, ayan.
Si Tia Jude.
Yan, Tia Julie may pa-cash din.
Ilan si Ate Rose, si Ate Rose.
Sa baba.
Nasa baba. Oh, yeah, mamaya si Ate Rose bibigyan din.
Nasaan yung sa akin?
Bongga. Ayan kay Uncle. Ano kay Uncle?
Marami nga mamaya sa Wednesday daw yung kanila.
Ay! Meron din palang pasalubong. Thank you, Rappy.
Welcome, welcome,
Kiss.
Thank you.
welcome.
Hala, Ate Rose, ba't ngayon ko lang dumating? Na-forfeit na yung pasalubong mo. Nabigay yung kay Lindy siya kay, at kay Tia Julie. Wala na yung sayo.
Ginawa lang po ako sa
<laughs> May pas bibigay ito si si Rappy.
Ate Rose, pasalubong
Wow.
Chocolate, alam ko po yun.
ko.
Ay, ay, alam na.
<laughs>
Nabigyan na, nasabihan na ni Lindy.
Hindi, akala ko po chocolate, sir eh.
Nabigyan na.
Ay, hindi.
Ay.
Bibigyan ka daw ng
Hindi, binigay ko pocket money. Kasi last time pinag-shopping ko sila.
pocket mo.
So ngayon, para kung ano yung gusto nilang bilhin na lang.
Ah. Oh, cash na lang daw. Ala, magkano kaya laman yan? Ay, ayan.
Manipis.
Manipis, parang ang nipis, charis. Ayan, ayan, oh, pasalamat pa rin yan, di ba?
Thank you po. Maagang
Oo.
Tapos may bigay din ako kay ano, kay Princess.
pamasko.
Si Princess na lang binilang ko ng chocolate.
Chocolate daw para kay Princess. Yan, tama-tama, may baon sa Boracay.
Thank you po, sir. Thank you po sa maagang pamasko.
Yeah. Yes. Iba pa daw yung papasko, Ate Rose, mo sabihin. Charis. <laughs>
Papasko na daw yun pala.
Ano na daw yan? Uh, whole, ano na yan, buong taon na daw yan. <laughs>
Welcome, welcome.
Mim, saan pupunta?
Um, errands and also, ikakabit na yung final ng ngipin ni Tia Julie.
Hala, alis na sila, Tia Julie. Gawin na kayo. Pagbalik ni Tia, excited na si Tia Julie.
Excited!
Pagbalik mo, makikita natin kung ano itsura ni Tia Julie.
Kinikilig si Tia.
Sige, ang ngiti ka ka, Tia Julie. Patingin ngiti. Ayan, mamaya, before yan.
Before.
Mamaya, pagbalik ni Tia Julie, malalaman natin.
Picture kita before.
Picture mo ng before and after. Kasama din si Lindy. Ano gagawin ni Lindy?
Before, tingin.
Sasama lang po.
Ngiti.
Hindi, may gagawin sa'yo?
Opo.
Ano, pasta?
Yung ito po.
Kami ayusin dyan. O siya.
Dapat kita ngiti.
Ingat kayo.
Okay.
Excited na kami, excited na kami sa pagbalik, sa pagbabalik ni Tia Julie. <laughs> And nakabalik na si Tia Julie.
Isa, kita.
Tia Julie, patingin nga ng smile. Oh, mayroon ng ngipin si Tia Julie. Mukha ka ng bata. Bata ka ng ano, fifteen years. Oh, diba?
Gusto mo bang buma- bumata ng mga thirty years?
Ano gagawin?
Chupon.
Ay, ala. <laughs> Parang baby, ano? Yan, at mga bagong damit ni Tia Julie. Ayan, enjoy dyan. Enjoy mo, Tia Julie. Ganda ng ngipin mo, oh. Smile nga uli. Ay, ganda!
Ano, mukhang hindi na malungkot.
Nako. Lalo kang mamimiss ni Tia Guryo. Ni Tia Guryo.
Oo nga. Mukhang hindi.
Tia Julie, ngayon na may ngipin ka, mas mukha ka ng masaya. Dati daw kahit daw nakangiti ka sa may nagko-comment, mukha ka daw malungkot. Di kaya totoo.
Ah.
Kasi tumatawa ang mata ni Tia Julie.
Baka magkaanak na kayo.
Oh, lalo na ngayon, ang ganda na, oh. Pak.
At dahil dyan, magkakaanak na si Tia Julie kay Tia Gorio.
<laughs> Hala, huy.
<laughs>